Ay nako kaibigan, nakakainip talaga sa bahay. Alam mo yung minsan pag wala akong ginagawa, nangangarap ako at gusto ko sana balang araw na matupad yung pangarap ko na magkaroon na kami ng malaking bahay. Yung tipong alam mo yung pag nakatulog ka, paggising mo nasa malaking bahay ka na. Ay nako kaibigan, sana mamagican mo ko ng ganun, no? Yung tipong may malaki na kaming bahay, nakatira na kami sa maayos na bahay, sa malaking bahay, no? Yung tipong pag nakatulog ako eh, paggising ko, nasa malaking bahay na ako. Ay nako, medyo inaantok tuloy ako kaibigan. <laughs> Asan ako? Nangya ka talaga kaibigan. Sabi, saan mo ako dinala? Sabi mo sa ano, sa malaking bahay mo ako dadalhin, tapos bakit saan saan mo ako dinadala kaibigan? Ikaw talaga. Dinala mo ako sa lansangan, ano ka naman sa akin? Grabe ka talaga kaibigan, may aso pa, buti may makagat pa ako dito. Walang ka talaga kaibigan, loko-loko ka talaga. Tingnan mo ko kung saan mo ako dinadala. Sabi mo, nasa kalsada mo ako dinala kaibigan. Eh, grabe ka talaga. <laughs> Makapaglakad-lakad na nga lang, walang hiya talaga. Saan ba ako nito? Kaibigan talaga, kahit anong hilingin ko. Minsan talagang matutuwa ka, pero mas madalas mabubwisit ka sa mga pinaggagawa nito ni kaibigan kung saan-saan ako dinadala na kahilingan ko eh. Palagi mo na lang ako pinapagod kaibigan. Lagi mo ako pinaglalakad kung saan-saan mo ako malalayong lugar dinadala. <laughs> Ay nako kaibigan, buti na lang malapit lang yung pinunta mo sa akin dito sa Binondo Bridge. Makapagpahangin na lang. Nangungunsimi ako talaga sa iyo kaibigan. Lahat na lang, palpak talaga yung hinihiling ko sa iyo.
Yun, ganado.
Wow! Sarap ng hangin dito kaibigan. Kaya tamang relax na lang tayo, lakad-lakad na lang tayo kaibigan. You know. Uy!
<laughs> Ang taas. Lakad muna tayo dito sa taas guys. Okay nga lang sana kaibigan eh, no? Yung kung saan saan mo ako dinadala na lugar. Yung tipo may dala naman akong pera. Kaso kung saan saan mo ako dinadala tapos wala naman akong pera, gugutomin lang ako sa gagawa mo talaga sa akin. Uy! Sarap ng hangin. Papagod lang talaga ako sa pinagagawa mo sa akin kung saan saan mo ako pinupunta kaibigan. Ay nako. Layo na nilakad ko ha kaibigan ha. Sobra-sobra na yung hirap ko talaga dinadanas sa'yo ha. Yun, may barge. Barge. Dito sa may Binondo Bridge. Mga barge. Lalaki ah. <laughs> Para natatandaan ko yung lolo ko, ganyan yung trabaho dati. Sa barge niya. Ayan. Kasama niya ako dati guys nung bata ako. Sa barge kami. Grabe, sakit guys. Sa paglalakad ko, tinatanong ko kasi kung saan ba banda yung lugar na yung maganda sa gabi, maraming ilaw. Biglang may motor na dumaan, nahagip yung tagiliran ko, sakit. Yung mga motor kasi oh, yung sobrang dikit ng motor, nahagip yung tagiliran ko, sakit. Sana dun sa nakamotor na yun, medyo ingat-ingat naman siya sa pagpatakbo. Kasi nakakatama na siya eh, sakit kaya. Malamang pasa talaga mangyayari yun guys. Sakit talaga. Mamaya titignan ko may pasa ito malamang. Ang lakas ng pagkakabangga ng tagiliran ko yun. Sa may handle ng motor niya guys, ang tumama. Ay, dito siya guys. So, ayan. Yung pagdating ng gabi, marami siyang ilaw. Ayan. Sa gabi, maganda na siya. Marami siyang mga ilaw-ilaw. Talagang pwede siyang pa-relaxan ng pag napapagod ka. Ayan siya guys. May mga bali sa gabi, ito may mga ilaw-ilaw. Ayan. Tapos pwede ka rin umupo-upo dito. Ayan. Medyo maaraw nga lang guys. Lakad-lakad tayo. Maganda daw dito talaga pagdating ng gabi guys. Ayan. Pag gusto mo mag-relax, punta ka lang dito. Para ka nasa ibang bansa. Maganda yung pagkakagawa dito. Yun siya oh, guys. Oh. Para ka nasa Amerika ang dating. Pagdating ng gabi, ayan, naka-open na lahat ng mga ilaw. Ayan. Ito siya guys.
Para ka nasa New York ah. Ayun guys, mga bandang alas 6, binubuksan na daw pala yung ilaw dito. Nagtanong tayo kay Chief. Kaya maganda talaga dito, mag-relax ka pagdating ng gabi. Sarap, di ba? Sarap manood, ang sarap tumanaw ng ganitong view, ng hangin. Ay nako kaibigan, kahit palpak pero nakakapag-relax ako. Kaso nga lang talaga, nakakagutom yung pinaggagawa mo sa akin. Lagi mo akong pinaglalakad, dinadala mo ako sa malalayo. Ayun, ang ganda ng place guys. Mahaba siya hanggang dun. Kagandahan lang nito guys, pag inabot ka ng paglubog ng araw dito, makikita mo yung pagbaba ng araw, pa-sunset. Makikita mo na mabubuksan na yung mga ilaw dyan sa Jones Bridge. Tsaka dito guys, talagang makaka-relax ka na dito. Sobrang ganda sa gabi. Tapos may mabibili ka na rin dito pala sa gabi guys, pumipwesto na sila. Pag nagugutom ka, pag gusto mong bumili habang nagre-relax ka rito. Tsaka malapit na rin siya sa Intramuros. Pwede kang galing Intramuros, papunta dito. Diba? Marami kang option na pwede mo puntahan. Ito guys, way ng papunta pag gusto mong pumunta ng Intramuros. Yan, pwede ka rin dumaan dito. Galing dun sa pinuntahan ko na maganda sa gabi. Tapos papunta siya dito guys. Ay, tumabi muna ako dito sa gilid guys. Kasi medyo napagod ako, <laughs> pinagpawisan ako. Tapos medyo masakit yung tagiliran ko na natamaan ng handle ng motor ng rider. Ito, tingnan natin guys. Ito guys, oh. Namula. Sobrang namula. Sakit siya guys. Kaya tayo, ingat-ingat tayo sa mga paglalakad natin sa kalsada kasi merong mga mangyayari na pwede tayo mahagip, maaksidente. Kaya tayo mga vlogger o hindi man tayo vlogger, pero kailangan natin mag-ingat sa mga pagbiyahe natin, paglalakad natin sa kalsada para hindi tayo maaksidente, para iwas aksidente na lang. Kung kinakailangan gumilid tayo, gumilid talaga tayo guys, para iwas aksidente tayo.
Ay nako kaibigan, umpisa na maglakad. Uuwi na ako talaga. Kasi nagugutom man lang ako sa paglalakad. Bye-bye. Bago matapos ang vlog ko na to guys, ang video natin, nais ko kayong pasalamatan sa lahat ng mga viewers ko, sa mga nakasubscribe. Shoutout po sa lahat ng mga subscriber natin, sa mga viewers natin. Sana patuloy po kayong nandyan, sumusuporta. Sobrang happy po ako sa inyo at hindi po kayo nagsasawang panoorin ako. Kahit ganyan-ganyan lang yung vlog natin. <laughs> Pero salamat talaga ng marami po sa inyo. Shoutout po sa lahat ng subscriber ko, viewers, at sa magsasubscribe sa akin. Shoutout po sa inyo. Bye-bye!